Po guys, kami doon mall para po
Hello guys, good morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo. So ito guys, kung, kung saan nagsushooting yung Batang Quiapo. Ito, pupunta po ako dito. Dito ang lugar mismo, nagsushooting ng Batang Quiapo. So tara guys, sabayan niyo po ako. Pupunta po ako doon sa looban kung saan doon ang bahay nila, ano, Dimagiba. So tara. Ito, sasamahan nila ko ito, mga bata. Ah.
Tara na, let's go!
Tara, let's go.
Tara na!
Yan, sige.
Vlog na vlog tayo dyan.
Kasi hindi ako marunong dito papunta sa looban. So ito, diretso ako dito mga guys. Ito yung mga dalagita, sinamahan nila. So,
Tara po kuya!
oh, sige. Ito, ito sinamahan ako mga guys, yung mga bata. <laughs> So, yan pala dyan guys, sa looban. Papasok ako na. Tara, sabayan niyo ako mga guys. So, diretso tayo dito. Kuya, okay lang kuya, mag-vlog ako doon. Sige, salamat. Tara guys, sabayan niyo po ako. Pupasok tayo dito yung kung saan palagi nagsushooting yung Batang Quiapo. Tara guys. Tara. So dito natin makikita yung bahay di, ni ano, Dimagiba. So, ito pala. Dito. Ito yung mga bata, mga kasama ko mga guys. Nagpasama pa ako sa kanila kasi taga rito po sila. Tara. Yun. Hello po, good morning po. Iba-vlog ko lang yung pinagshootingan po. Ito po. So, nasaan ba yung bilyaran dito?
Nandito ba?
Baka naligaw na yata kayo. <laughs>
Dito?
Dito ba yun? Pin pinagshootingan. Pero pwede dito, dito di ba nagsushooting yung Batang Quiapo dito? Saan ba yung daanan?
Ay, ano yun eh, kinakat.
Kinakat nila.
Oh, sa, sa Santa Mesa lang.
Uh, tapos yung, yung, di ba mayroon dito sa loob ang bilyaran, may court, wala?
Wala rito.
Ah, wala.
Kinakat yun sa Santa Mesa yun.
Ah, Santa Mesa na pala yun. Akala ko dito. Kasi mayroon ilog yun eh. Doon pala sa Santa Mesa yun. Minsan po doon.
Ito lang papasok sa looban namin.
Ah, sa looban yun. Minsan sa ano, sa sa Litre doon sila mismo. Sa Malabon nag-shooting. So, pinuntahan ko na doon, nag, nag-vlog na rin ako doon. So kung kailan, kung sino, yung nanganak doon si ano, yung si Martis, yung bata pa, doon po yun. <laughs> Kaya nag-vlog rin ako doon. Tara, oh. Sige, tara. <laughs> Akala ko dito. Sige, sal- maraming salamat po. So ito mga guys, diretso ako dito sa labas kasi kinakat pala yun. Hindi pala daw yun dito yun. Oh, dito, minsan daw dito na nagsushooting. Pero kinakat na lang daw pala yun.
Ito, sinamahan ako mga bata. Hello po, magandang araw po. <laughs> Nagbablog lang ako dito sa ano sa looban. Yung kung saan nagsusuting palagi si Tanggol. Ito. So ito mga guys, sinamahan ba ko ng mga bata ayun. Kasi dito lang sila sa malapit. Ayun po, yung dito sa looban mismo, yung sinusutingan. Kung pwede kayo magpakilala na ha, para sisikat kayo sa ibang bansa. So ito, palabas na kami mga guys. Yun, nasa looban na. Oh, nasa labas na kami. Yeah, maraming salamat. Tara, doon naman tayo. Pero dito pinagsusutingan din nila.
Opo.
Oh.
Opo, hanggang po.
Hanggang doon yung hanggang doon sa inyo.
Hanggang doon sa amin.
Ah, ito. Tara guys, sabayan nyo ako. Pupunta tayo doon sa kanila. Kung saan nagbabarilan daw dyan. <laughs>
Dito nga yung ginanap yung ano, Hold up.
Ah, ah, oh, yung mga magnanakaw.
Nagnanakaw.
Oh. So, panoorin nyo yun yung mga vlog ko. Andun rin na nag-vlog ako hapon doon sa simbahan. So, panoorin nyo rin. So, sino pangalan mo?
Angel po.
Angel po.
Angel, huwag kayong matakot para sumikat naman kayo.
Name ko po.
Ann. My name is Rick.
Sino?
Rick Ann.
Hmm.
My name is Angel, Negra, Leleng, Po.
Huwag kayong mahiya. Oh, Angel. Oh, di ba? Oh.
Marian. Ako si
Oh.
Marian.
Rick Ann.
Lenlen.
Oh.
Ito ako si Negra.
Yun na.
Negra po siya.
Negra.
So, so ito mga guys, mga sinamahan nila ko doon sa looban kung saan palagi nagsusuting ng Batang Quiapo. Ito may doon pa <laughs> maliit ito. So, sana YouTube channel, ah, ayusin. <laughs> O ikaw, di ba?
Ano pangalan mo?
<laughs> Ang pangalan ko Edmundo Vasquez Vlog. So, ito mapapanood nyo sa YouTube ko, sa vlog ko. Andun lahat. Ah. Te, kumusta po? Ikaw po, nanood ka ng Batang Quiapo kapag nagsusuting dito. Oh. Ano ba, magandang lalaki ba si Coco Martin?
Maganda na lang.
Sino magandang lalaki sa amin? Siya o ako? <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang. Diba? O diba mga guys, so andito ako ngayon nagba-vlog para yung, yung kasi pinakontent dito sa akin eh. Eh, sige, punta ka doon sa kung saan palagi nagsusuting yung Batang Quiapo. O doon naman sa simbahan, nag, nag-vlog na rin ako doon, yung sa simbahan, paglabas, yung tinitindahan nila Dingding at saka si Marites, so andun rin ako. Kaya bin-vlog ko rin doon. So ito, marami na rin nanood sa awa ng Diyos. So maraming salamat po. So ito ngayon, pauwi na ako bilang papasalamat po sa inyo. Bye-bye.
Bye!
Ayun.
Thank you po.
Ito po yung pangalan ko na ano, para hindi niyo makalimutan. Para mapanood niyo ito mamaya.
Ano lang?
Kuya.
So, sa, babalik rin ako dito kapag mag-shooting sila.
Kasi, mga pakialam.
So, makikita ko rin kayo, di ba?
Ako kuya, meron. Ako na lang.
Hindi naman kayo kasali.
Uy, thank you.
Ito po,
Uy, ah, uy, thank
Opo.
yung
Akin na pa yung isa.
Uy, Marian, thank you, sir.
Ayun sa akin.
Babalik kayo, kuya.
ha? Babalik ako dito sa ano yata, sa Sabado yata magsushooting sila dito. O, sige na. Eh, yun lang pangalan ko dyan, Edmundo Vasquez Vlog.
Po.
O. So mapapanood kayo mga personal, kaway-kaway kayo.
Ito ba kuya?
Oo, lahat yan, lahat yan.
Oh, Edmundo Vasquez. Oh. Ito po. So mga guys, babalik ako ngayon sa simbahan kasi mayroon din ako kukunan doon, no, kung sino si yung si Padre, eh, si Padre yung tumulong kay Coco Martin.
Kaya ako.
Ito. Oh, sige, yun daw si Angel. Mga ilang taon na kayo?
Ah, thirteen po.
Oh, yun. Mga nag-aral pa kayo.
Opo, nag-aaral.
O, oh, shout out kayo sa mga classmate nyo.
Shout out Nag-aaral po kayo sa Shout out po sa may mga kaklase ko.
Oh. Ah, wala pa ba kayo pasok ngayon?
Dapat sumakit kayo.
Ah. Ah.
Ikaw, Marian, mapasok ka ba, Marian?
Bye-bye.
Ito, ito. Mayroon dito mga guys.
Sa ano, twenty-nine.
So, yan mga guys ha.
Ako kuya, kuya.
Tandaan nyo yan, yung mga sumama sa akin sa doon sa looban kung saan palagi nagsusuting yung Batang Quiapo. Ayan. Ayun.
Eto.
Ah. Sino pa?
Nice.
Oh, shout out ka. Baka ikaw yata kinukuha palagi extra. So mayroon doon bata doon, kinukuha extra, andun mapapanood mo dito sa vlog ko, yung doon sa simbahan.
Ba't kuya, ito ayaw niyo kunin?
Mapanood mo. Kung ano extra. Kaya marunong ka magsalita, marunong ka umarte.
Oo. Oo, apo ko yan eh.
Okay lang, apo mo.
Oo, iiyak.
<laughs> Marunong ka ba umiyak?
Ah, aarte tayo umiyak.
Oo, marunong.
Ay, okay ah.
Ako si...
Manunong, marunong rin po kami.
Eh kayo?
Oo, mas marunong ako.
Marunong ka umiyak.
Kaya, arte lang eh.
Walang puto.
No?
<laughs> So mga guys, diretso ako ngayon sa simbahan.
Walang puto.
Panoorin nyo na mamaya ang vlog ko. So maraming salamat po. Luzon, Visayas, ang Mindanao, saan man nasulok ng mundo, kumusta po? Tayo dyan sa ibang bansa. So mga kapit lang, dasal lang para mawala kayong, para hindi maano yung mga problema nyo. So maraming salamat po. Ito po, yun ang nagpapasalamat po ako dito po sa kanila dahil sinamahan po ako doon sa looban, yung kung saan palagi nagsusuting yung Batang Quiapo.
Dalawa sa'yo, kuya.
Dito po, nagbabarilan dito yung ito papunta doon, yun, dito raw. So, ito, tara, diretso na ako dito guys. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo. Salamat.
Kuya, ang dating mo, may pagkain kami ah.
Ito. O ba, o. Tama-tama, sunod may oh.
Yeah!
Okay ha. <laughs> O, ulit nga, ulit. <laughs> O, yun. So mga guys, ito dito. Ano pangalan ito dito?
Hidalgo po.
Guzman.
Guzman.
Ha?
Guzman.
Guzman. Hidalgo!
Hidalgo.
Guzman!
Ino, Hidalgo.
Guzman po.
Digos, De Guzman Street.
Opo.
Tapos yun doon naman sa harap sa simbahan ng Quiapo, anong pangalan doon?
Basa ka ah. Pero Hidalgo yun eh. Basa ka, ayan oh.
Ah, De Guzman Street pala ito dito.
Guzman Street. Hidalgo.
Ah, Guzman. Oh, so guys, ganoon po ako kanina sa looban, sinamahan ako ng mga bata. Yun.
Yan, yan, yan.
Yan po.
Papanoorin, papanood ko kay Papa.
So, mayroon po sa looban yun.
Mamaya nasa Quiapo.
So, i- i-ano ko ito mamaya, i-upload ko, panoorin nyo lang ha. Makikita yung, makikita yung mga kagandahan nyo doon. Ah, okay. Di ba? Di ba mga guys, ang gaganda na sumama sa akin, sinamahan ako nila doon sa looban. So, ito, ito sila, pati bata, sinamahan ako. So, okay. So, maraming salamat po. Diretso na ako doon habang nag-vlog ako doon. Bye-bye. Bye-bye. So, tara guys. So,